Ayan. <laughs> Mayroon tayong dalawang bread. Naputol yung live. Naputol yung video ko, guys. <laughs> Mayroon pa free na bread, guys. Ayun, di ba? Di, mamamarket lang ako. Dumaan lang ako doon. <laughs> Ang dami ko kasi nakitang Pinay na may mga bit-bit na mga Fanta. At saka mayroon silang bag and then bread. So, free. Mga giveaways. Mga pa-free nila to, guys. Hindi ako pumila doon sa Fanta. Grabe, sobrang init ng panahon. Oh my God. Nung nakaraan doon, doon kami pumila sa yogurt. Kasama yung pamangkin ko, nakakatawa kasi <laughs> libre lang. Mag-like ka lang sa page nila. Ito namang bread, hindi mo na kailangan mag-like sa page nila. Free lang talaga siya. O, diba? Sarap ng kamuting kahoy. Hi, te! Ay! May pa-free. Ay, grabe sila mapa-free. Dalawang bread talaga yung binigay. Why?
都冇冬天呢個季節啦。
Wala tayong payong. Sobrang init. Grabe. Kala ka ba naman magwi-winter na? <laughs> Tapos masusunog tayo sa ganito. Huh. twenty dollars. Gawin natin thumbnail. Thumbnail. Ay, kamuting kahoy, guys. Balinghoy, paborito ko yan. Lagi ako bumibili dito ng kamuting kahoy. Ugat ng ano, guys, so tino-tino. Ito na ako kung anong ano. Yung maasim.
Grabe, avocado dito guys. fifty dollars, apat. Ay, gulay yung binili ko. Choy sum. Parang hindi maganda yung choy sum nila. Mura lang yung ano dito guys. Oh, yung papaya. twelve, may fifteen. Ilagay ko yung bread ko sa bag. <laughs> Natawa talaga. May papang, may paparing bread. <laughs> Cute ng bag nila. Dito na tayo sa market. Dito na ulit tayo sa market guys. Sobrang init. Bumili, bumili ako ng bangus kahapon. Bangus. Malaki yung bangus. thirty dollars. Malaki naman ito. Ay, meron silang bangus. Ay, ten dollar. Kaya, yan, meron akong bangus kahapon. Ang laki ng bangus ko. Kawawa naman yung isda. Putol pero gumagalaw pa rin. Dollar. Ito ayun na yun. Tahong na mismo. Ang laki ng tahong. Parang tahong ni Carla. Ang sarap naman guys.
咩嚟妹？
Gumagalaw.
Oh, oh, ang laki-laki. Malaki-laki ang taba-taba. Grabe. Grabe yung term. Laki-laki. Tsaka ang taba-taba. Sana all. Uy, kinain niya yung tabi pa. twenty-five dollar na yung ganyan. Mga organic yung mga vegetables nila dito kaya mahal. Ano? Organic ba talaga? Organic. Lalaki ng sibuyas, guys. Gaganda ng mga tomatoes. Sobrang laki ng China. Grabe China. Grabe China. Thank you for watching. Bye!